Hindi pa malinaw sa ngayon kung makakabalik na ang TV host actress na si Atasha Muhlach sa pagiging host nito sa noontime show na Eat Bulaga, matapos nitong mamaalam sa nasabing show ilang buwan na ang nakakalipas. Lalo na at nadadawit ngayon ang kanyang pangalan sa issue ng kanyang mga kapwa host na sina Maine Mendoza at Miles Ocampo. Hanggang ngayon kasi ay trending topic pa rin sa buong social media ang tungkol sa issue sa pagitan nga ng kapwa Eat Bulaga hosts na sina Maine Mendoza at Miles Ocampo. Matapos maging usap-usapan ang ginawang pag-unfollow raw ni Maine kay Miles sa Instagram, senyales daw na merong namuong hidwaan sa pagitan nilang dalawa. Bagamat ilang linggo na ang nakakalipas, hanggang ngayon ay hindi pa rin malinaw kung saan at kung paano nga ba nag-ugat ang nasabing misunderstanding daw sa pagitan nina Maine at Miles. Maraming netizens nga ang nakapansin na parang nag-iwasan na rin daw ang dalawa sa kabila ng pagiging close nila sa isa't isa bilang magkaibigan. Ang tampuhan issue na ito sa pagitan ng mga co-hosts ng Eat Bulaga ang isa raw sa mga itinuturong dahilan kung bakit nalalagay ngayon sa alanganin ang planong pagbabalik ni Atasha Muhlach. Ayon kasi sa mga kumakalat na balita, hindi lang daw pala sina Maine Mendoza at Miles Ocampo ang nagkaroon ng ongoing feud, kundi pati na rin daw ang ibang mga host kabilang na si Atasha. Ito ang dahilan kung bakit nakapagdesisyon daw si Atasha na magpahinga muna sa pagiging host ng Eat Bulaga dahil sa pagkakaroon ng tensyon sa loob ng show. Hindi naman ito seryosong away pero ramdam daw ng aktres ang bigat ng emosyon na araw-araw nitong dinadala, na ayon daw sa kanya ay unti-unting nakakaapekto sa kanyang mental health. Marami man ang nagulat sa biglaang pagkawala ni Atasha Muhlach sa Eat Bulaga, kung saan maraming viewers ang naghahanap at nakakamiss sa kanya, patuloy pa rin ang suporta ng kanyang mga tagahanga na umaasang muli siyang mapapanood sa tanghalian, bilang isa sa mga host ng tinaguriang longest-running noontime show sa bansa. Anong masasabi mo sa balitang ito? E-comment lang ang iyong opinion o reaksyon, at huwag kalilimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat sa panonood.